Hello mga kamisyon. Ayan, muli munting sharing po sa lahat aking mga kamisyon. Ayan. Bali, share ko lang po yung aking mga simpleng tanim po dito sa aking bakuran. So, umpisahan po natin dito sa taro. Ayan, yung gabi po. So, itong klase naman pong gabi na ito, ito po yung pwedeng gataan. Ayan, yung pati dahon. Pero itong taro, ito pong gabing sungsong, tawagin po dito sa amin, hindi po siya kinakain yung dahon. Bali, laman lang po niya ang kinakain dyan. So, ayan, may tanim po ako dyan na nagsisilaki. Ang haba po ng buhay niyan. Ugat nga lang po nakapraso niya, tutubo na rin. So, ayan, bali, hindi, konting panahon pa po yan bago pwedeng lutuin. Ayan, ang aking gabing sungsong. Sarap po niyan. Sarap sa ginataan, sarap din po sa sinigang. Pero hindi po kagaya ng gabing Tagalog talaga. Ayan. Medyo baligtad ang aking pagkakuha. Ayan, kumusta po dyan mga kamisyon? Sa mga mahilig po magtanim, at ito naman po yung aking talungan. Puro mga organic po yung aking tinatanim. Mga lupa lang po na ano yan, mga dahon-dahon na kinompos. Tapos, tinatabon ko lang po dyan ting lumilitaw yung ugat ng talong. So, ano po ba lasa ng organic? Yung medyo manamis-namis po sila. Hindi po kagaya ng mga nilalagyan ng fertilizer na talagang iba po ang lasa. Tsaka mga big size po sila. Ito, small size lang po talaga. Kasi nga po, organic. Hindi ko po nilalagyan ng commercial fertilizer. Ayan, so, pwede na po yun na pantorta. So, ang sarap po ng may tanim sa bakuran. Kabawasan din po yan sa gastusin. Ayan, may pang-ulam ka na. Kung ala ka ding pambili ng ulam, pwede yan. Prito mo lang, torta mo lang. Ayan, may talbusan po ako ng kamote, may bell pepper. Bell pepper po pagka gusto nyong magmiminudo kayo or meron kayong malutuin na medyo special, pwede na po niya kayo kumuha sa bakuran. Magkano din po ang halaga niya sa palengke. So, sarap po ng may inaani sa bakuran. Ayan, oh, green na green ang aking bell pepper. Pero pag yan po yung lumaki na talagang hinog na, namumula po siya. Nagre-red po yan. Medyo mura pa lang kasi. Mas masarap pong gamitin niya yung kulay red. Talagang kita mo talaga yung lasa. Lasang lasa mo talaga. So, ayan, no, nakakatuwa po mga kamisyon. So, sabi nga, everyone can do that. Kahit na maliit lang space nyo, tanim nyo lang po sa sako, pwede na yan.
Sa masipag lang kayo. So ayan mga kamisyon. Ang sarap po sa pakiramdam ng meron kang inaaning gulay. Ayan naman po yung alokbati din. Tanim sa buto. Ito po yung talilong. Pwede po siyang sa ginisang munggo, sa sinigang. At pwede rin pong gisahin ng ano lang, ganyan lang. So ayan. Ang akin po papaya na medyo napilitan pong mahinog sa dami po ng bunga. Sa sobrang init ay napilitan siyang mahinog. Ayan po mga kamisyon. Lahat po'y pwedeng gumawa po ng ganyan or magtanim. Basta masipag lang tayo. So ayan mga kamisyon, sana'y na-bless kayo kahit papaano sa akin pong mga pananim. Ayan, alokbati po ulit yan. Marami po akong alokbati. Nagtanim po ako ng panibago dito. Para kung medyo tumanda na yung isang puno, meron pa po akong pag-aanihan. Ganun lang po ang teknik sa pagtatanim. Kailangan pagsunod-sunod ninyo. Or buwan-buwan, magtanim kayo ng panibago para hindi po kayo mapapatida ng pipitasan. At kung tumanda man yung nauna, mayroon pong kasunod na. Or kung gusto nyo pong itinda, buwan-buwan, meron po kayong ititinda. Buwan-buwan, meron kayong aanihin na gulay. Sa totoo lang, pag sobra po sa inyo yan, pwede kayo makipag-barter sa tindahan or sa mga meron din silang produkto or ibenta nyo. Kahit sa murang halaga, pandagdag nyo po doon sa inyong gastusin. At ito naman po yung aking sitaw. Sitaw turo kung tawagin dito or sitaw ayap. Pwede po yung butuhin lang. Iluto yung buto or pag medyo mura pa, pipita yung buo po pati yung ano niya, balat. Ay, may tanglad po ako dyan. Ang tanglad po, medyo mahal po yan pagka iniluwas or dinala nyo sa market. Ayan ang aking papayang nasobrahan sa or napilitang mahinog agad-agad. Pero matamis naman po yan. Pero kung hindi po siya ganun kalala kadami, maaaring lumaki po siya ng malaki. Pero hindi nga po lumaki. At nabansot. Ayan. Nabansot sa laki, kinulang sa sustansya. So, ayan. Mga kamisyon. Meron din po ako dyan kamotihan. Ayan, oh. Kamote. Ayan po.
Ayan mga kamisyon.
Tanim ko din po yan. Mga ilang panahon na aanihin na po yan. Medyo malaki-laki na ng konti laman.
Ayan, ayan po ang kanyang laman na nasa labas. Pero yung pong nasa loob niya, tsak na mas malaki. Pero bibigyan ko pa po ng extra time para mas lumaki pa. Ayan. Kamoting kahoy or kasaba.
Ayan, nakakuha na po ako ng hinog.
Hindi ko po alam kung bakit tinawag po kamoting kahoy dahil matigas siguro yung ano niya.
Ayan, bali konting pahinog na lang ito at pwede na kainin.
Tangkay niya.
Kahit po ito pwede na, mga
Ang saya-saya po talaga. So hanggang sa muli mga kamisyon, I hope na na-bless po kayo.
Peace.